Muling nagbabala ang isang health expert sa masamang epekto ng paninigarilyo. Ayon kay Doktor Maria Luella De Leon ng Philippine College of Chest Physicians, two hundred hanggang four hundred percent na mas mataas ang chance ng magka-heart attack ang smokers kumpara sa non-smokers. Tumataas din ang panganib ng pamumuo ng dugo at pagbabara ng ugat. Bukod sa sakit sa puso, sinisira din ito ang baga ng tao. Kabilang, kabilang sa mga simptomas ng sakit ng mga naninigarilyo ang walang tigil na pag-ubo, pagkakaroon ng plema at hirap sa paghinga.
Sa mga magulang, kapag naninigarilyo ka, nag, natutu-, na, na, nalalanghap din ng mga anak mo yung paninigarilyo. Kaya, bukod doon, kahit nasa sinapupunan mo pa rin, nagkakaroon sila ng effect. At ito po yung mga common. Increase po ng sudden infant death syndrome, respiratory infection, nagkakaroon po ng asthma, at frequency of developing allergic symptoms.